Magandang umaga! Kakauwi lang ni Papa galing sa paghahatid kay ate sa school. Ito nga't pupunta raw siya sa kanyang sagingan at siya maglilinis. Tinawag nga niya ako para i-video raw siya. Kumuha na rin siya ng mga bayabas. Kakainin niya raw habang siya naglalakad. Maraming bayabas dito sa amin. Di ko nga alam, di naman namin to tinanim. Saglitan nga lang daw ang kanyang paglilinis sa kanyang sagingan dahil may pupuntahan ulit siya mamaya. Ganyan ka-busy si Papa araw-araw. Halos di na nga yan nauwi rito. Sa daan na lang siya na lagi. So ayun nga, pagkadating niya kanina, sinabihan niya ako samahan ko raw siya at i-video ang kanyang mga ginagawa. Gusto niya raw i-share sa inyo kung anong ginagawa niya sa kanyang mga saging na lakatan. Ito nga palang nakikita niyo mga puno ng saging, saging na saba ang mga to. Ito ang pinagkakaabalahan ni Papa tuwing wala siyang ginagawa. Ito nga pala ang mga lakatan niya. Kita niyo naman, napakarumi ng mga puno. Kailangan na talagang malinis, pero hindi lahat yan ay malilinis niya ngayon. Pupusuan niya lang daw pala ang mga saging. Sana all. Sana all pinupusuan. So yung mga saging lang na may mga puso ang lilinisan niya. Kailangan na daw kasing tanggalan ng mga puso ang mga to. Inaalis na nga ni Papa ang mga dried leaves na nakapalibot sa puno ng saging. Kailangan daw kasing malinis at maalis ang lahat ng mga to para hindi pamahayan ng insekto. Bawas gastos na rin kasi yan sa pang-spray para sa insekto. Bale, ang ginagastusan lang talaga ni Papa yung ginagamit niya na pang-spray para lumaki ang mga bunga ng saging. Ibabahagi niya raw kung anong ginagamit niya sa next vlog namin. Ayan, sa dami ng puso ng saging na kailangang tanggalin, di na tuloy alam ni Papa kung alin ang kanyang uunahin. Sa totoo lang, hindi talaga kaya ng ilang oras lang ang paglilinis ng kanyang sagingan. Kailangan kasi talagang malinisan para maayos ang pamumunga ng saging. Matagal na ngang nagsasaging si Papa at yung dating lupa na pinagtatamnan namin ng mga mais, pinalitan niya na lahat ito ng saging. Mas maganda daw kasi ang sagingan dahil hindi ganun kamahal ang puhunan, hindi gaya ng maisan. Tapos kung may mga kalamidad na dumarating tulad ng bagyo o kaya tagtuyot, talagang nadadamage ang mga mais. Halos wala na ngang naha-harvest. Bagamat hindi rin exempted ang typhoon sa saging.
<laughs> Ang saging pala sa typhoon. So ayun nga, bagamat di rin nakakaligtas ang saging sa typhoon, hindi naman ganun kalakihan ang lugi dito. Minsan kasi kahit natumba na ang puno ng saging, nabebenta pa rin ang bunga niya basta fully developed na ito. Ito hindi pa pwedeng tanggalan ng puso, hindi pa kasi nakalabas ang bunga. Ganito na dapat ang itsura kapag tatanggalin nyo na ang puso o ang bulaklak ng saging. Ayun, pati aso na nga tumutulong na sa paglilinis. Hindi lang pala puso ang tinatanggal, maging ang mga bulaklak na nakadikit pa sa bunga ng saging.
Ah, kailangan tanggalin to. Una, para walang dapuan ng insekto at saka mas madaling lumaki yung kanyang bunga. Kaya kailangan tanggalin. Kahit hindi ka na mag-spray, wala nang dadapuan ng insekto.
Nakarami na nga si Papa ng nalinisan, pero ito pa, may nag-aantay pa sa kanya.
Tanggalin natin ito para walang pagtaguan ng insekto. Kagaya nito, hindi natanggalan, may langgam na. Kuy, kinukuy na nila. Ito pa. Yan, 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 dito. Yan, napagod. Pagod ka, Potche. Okay, pagod na kayo.
Napagod na nga raw ang mga aso, kaya tinapos na ni Papa ang kanyang paglilinis. Oo, nakabase sa aso ang aming pag-uwi. Biro lang, kailangan na kasi talaga umuwi ni Papa, may pupuntahan pa kasi.
Ayan, natapos rin. Ang linis. Nagtanggal ng puso. Ay, uwi na. Puchi! Halika na, halika na, uwi na tayo.
Ito na nga lahat ang tanim na lakatan ni Papa. Marami-rami pang hindi nalinisan. Lilinisan niya na lang daw ito kapag nagka-time ulit siya. Ayaw niya rin naman kasi magpasahod ng mga maglilinis dito.
Tara, tara.
Pochi. Ay, marami pa pala akong lilinisan. Itong tanim na saging na saba. Kailangan matanggal itong mga maliliit na to eh. Gaya nito, maliliit. Ito. Alis yan, alis yan. Matatagal yung kuwan mo. Hindi ka nakakabit sa tubig. Diba? Kailangan natin tanggalin itong mga maliliit. Yan, ito pa. Ito ang hindi dapat tanggalin, ito. Itong mga ganito tanggalin kasi kailangan magtira ka lang ng isa na dumalaga para maganda yung bunga. Uhaw na. Uwi na tayo, Pochi. Tara. Initan ka na rin? Initan ka na rin. Halika na. Halika na, halika na. Diyan ka na. Tatago. Halika na, halika na. Halika na. O, dito, dito. Pagod ka? Halika. Bubuhatin na kita. O, tara. Halika na. Ay, pati aso napagod na. Pagod ka na? Pagod na si Pochi. Marami pa sila na tanim lansones.
Nakabalik na nga kami ng bahay at parehas kaming nagutuman. Tara, kuha tayo ng merienda. Mamimitas daw si Papa ng rambutan. Yun na lang ang kakainin namin. Naubos na nga ang bunga ng dalawang puno ng rambutan, pero itong isa halos di pa hinog ang mga bunga. Inakyat na nga lang ni Papa dahil hindi raw pwede pag ginamit yung pangkalawit. Baka makuha raw lahat pati yung mga green. Napakarami ngang itim na langgam ang puno ng rambutan namin. Nagrereklamo na tuloy si Papa sa taas sa dami ng sa kanya'y kumakagat. Hindi na nga siya nakatiis at bumaba na siya agad. Ito na lahat ang nakuha ni Papa. Marami pang hindi gaanong hinog pero okay na yan. Mas matamis yung mga ganyang kulay kaysa yung red na red. Ewan ko ba sa rambutan na to? Sumunod nga na inakyat ni Papa ay yung puno ng nyog. Wala kayo sa Papa ko, maedad na yan pero napakalakas pa rin.
Binuksan na nga agad ni Papa at nang kami makakain na.
Ang sarap.
Thank you so much for watching.